Update, mga kasabong. So dito sa Amerika ngayon, napakamahal ng itlog, guys. $35 na yung 60 pieces. So mamumulot tayo ng itlog ulit ng mga manok natin dito sa likod. So eto, hindi pa nangingitlog. Ito kasi yung sipit-sipitan niya masyadong malapit sa ano, sa may puwetan niya. Yung shape ng katawan nito, itong isa dito, parang yung mga stag na sarado yung ano, yung sa may itlogan niya. Ito naman, pag hawakan mo, mas maluwang yung ano, yung puwetan niya, kaya mas maanong mangitlog. So pag namimili tayo ng mga pullets guys, mas maganda yung ganun. Yung maluwang yung puwetan na ito, sarado, parang puwetan ng mga lalaking manok. So ayan guys, hiwalay pa rin sila kasi naglalaban pa rin sila eh. Medyo umamo na rin to. Dati may ilap. Ayan, di pa natin nagagawa yung bahay nila. Napakarumi na yung kulungan nila guys. Oh. Amo to. So ayan. Pero may libre tayong itlog. So pang ano na to, na naipon namin pang anim. Pero nakarami na yan. Siguro may 20 na siyang naitlog. Pero tumigil siya ilang araw. Yung lamig siguro. Pero ngayon everyday naman siya nangingitlog guys. Ito yung itlog niya, maliit pa oh. Sa atin hindi pa pwede to guys. Ano yan, crack. Pag ano naman, pag yung itlog may maliit na crack, pwede nyo namang i-crazy glue yan eh. O kaya yung cutex. O mas maganda yung crazy glue, konti lang. Pero yung mga malalaking crack, hindi na pwede, ulamin nyo na lang. Ayan. Umamo na to eh. Dati pag pinasok mo lang yung kamay mo na ganyan, tumatakbo-takbo na. Ayan, malapit na.
Ang lalaki ng mga paa nila. So yung nag-champion pala ng na entry ng Amerika, karamihan na ginamit niya ay yung mga gray. Hindi ko alam kung anong mga bloodline yung mga gray na yon. White leg na mapusyaw na gray. Si Dan Miller. Sigurado yan na naman yung usapan doon sa atin sa Pilipinas. So hindi ko alam kung sino sa kanila ang dadalhin natin sa Game Fowl Show sa next week. Ito kasi hindi maganda yung tayo niya eh, paling yung buntot. Ito naman mas maayos tumayo. Yung mga kalapati, tingnan nyo, ang lalaki na nila oh, tataba. Sila yung umuubos ng pagkain nitong mga alaga ko dito sa likod na manok. Alaga ng mga bata pala. Ayan yung mukha niya guys oh. Napakagandang pulit. Isang beses na lang pinapakain to eh. Pero hindi ko pa nahawakan yung mga katawan nila kung kuha ako ng pagkain. At pakainin ko sila mamaya. Yan, gandang tumayo. Okay guys, update ko lang kayo. Ayan yung isang kalapati eh, nandito na. Ang taba-taba. Sila yung mga umuubos ng pagkain nila, yung leftover. Ayan na, ayan na. Okay guys, next time ulit.